Harap ng pagbagsak ng farm gate price ng asukal, bibili na ng pamahalaan ang asukal ng lokal na magsasaka. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, inaasahan ang alokasyon ng 5 bilyong pisong budget na gagamitin ng Philippine International Trading Corporation sa pagbili ng asukal. Makabibili ito ng 1.8 milyong sako ng asukal na ibebenta sa mga consumer o gagawing karagdagang buffer stock. Sa ngayon, nagkakahalaga ng 2,400 hanggang 2,500 pesos ang kada sako ng raw sugar. Target itong bilhin sa halagang 2,700 hanggang 2,800 pesos. Tiniyak naman ng SRA na sapat ang supply ng asukal sa ngayon kaya't wala pang dahilan para mag-angkat ng asukal o tumaas ang presyo.
Informally, verbally po, approved na po ito. Yung talagang thrust po natin ito is to go into retail. However, yung since it takes time to do retail, no, mas mabagal yung bentahan doon, we will always keep it po as a buffer as well. So matatago siya until after milling season, pwede natin siyang i-release po into the market. So this will ensure stability of supply.